Ibalik niyo yan!
Tawag ito! Hindi ito sa'yo!
<laughs> Ah, lagyan ko ng balot itong aking ah, saging. Kay kukunin niya to. Baka nakawin ng ano ba? Alam ko naman yung, mga, yung dalawa kong kaibigan na matakaw talaga yun sa pagkain. Ay nako, pag may makita, ubos lahat. Kainin man o hindi, nakawin. Ah, lagyan ko ng balot to para hindi nila makita yung may bunga. Alam kong pupunta yun eh. Ma- malakas mang amoy nun. Ah, baka makita nila to. Kukunin nila. Yan.
Ano ba yung Google Map mo, oy?
Ito nga yung tinuro eh.
Sus!
Dito, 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 dito.
Ay, dito, dito ang pa.
Ano pag ginagawa mo dyan? Dito!
Ah!
Dito, dito, dito.
Ay, bakit pa kasi papunta-punta tayo kay Brady, oy?
Tapos doon.
Ang layo man sa kanila.
Tapos doon. May pagkain man. Huwag ka na magreklamo.
Ah, may pagkain man.
Pagkain na naman yan.
Hmm, pumasok ka. Hmm, baka hindi, baka hindi kayo makita ng dalawa kong kaibigan.
Ito, dito. Tika muna, tika muna. Di ba si Brady yan?
Hmm, pumasok ka. Hmm.
Ano kaya ginagawa niya? <laughs> Oy, nilagyan pala sako yung bunga ng saging.
May saging. Daming saging yan ah.
<laughs> Brad, Brad, may naisip ako, Brad. <laughs>
Alam ko na, alam ko na yung naisip ko. Alam ko na yan.
Nakawin yan natin pag wala na siya.
Alis pa Ano?
Tapos palitan natin ano nga na bunga ba, yung puso ng saging ba?
Puso. Yung kakalaki pa lang.
Oo, kakalaki pa lang.
Ah, sige, sige, sige.
Ipalit natin. Oh, tara, tara. Hanap tayo ng puso. Tara.
Tara, tara, tara.
Ganyan, okay. <laughs> Bukas, kukunin kita bukas, kay ibinta kita doon sa market. <laughs> Magkapira na ako pambili ng tuba. <laughs> Oh. Mm, tamang-tama to kasi may kalburo man. Ay, hinog-hinog na to bukas. <laughs> Ha? Alis na ako. Diyan ka lang ha, kay binta kita bukas.
Ay, kakapagod talaga. Wala pa akong nakita puso man.
Saan ba kasi yung sinabi mo puso?
Uy, ayun oh. Puso, Brad. Tingnan natin. Ano ba? Uy, layo man.
Mala malayo man.
Tapos, makilid pa dyan. Maghanap tayo ng iba. Uy.
Malayo. Saan ba yung sinasabi mo puso? Sabi mo may puso.
Uy, tara, Brad, oh. Puso. <laughs> Hindi na kailangan ano. Puso na to. <laughs> Puso na saging.
Tika lang, tika lang, tika lang.
Oh.
Ba't nasa...
Ah, basta puso na kunin na natin. Hmm. <laughs> Tara. Maghanap ka lang, ano? Maghanap.
Yan, yan. Ito, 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 ito.
Yan, yan. Ito, ito, ito. Lagay natin dito. <laughs>
Yung hindi matanggal ha, yung hindi matanggal.
Tingnan mo. Oh, wala pa si Brady dyan.
Yung hindi matanggal, yung hindi matanggal.
<laughs> Umalis na si Brady. Palit natin to.
Yan, yan, yan. Okay na yan, okay na yan.
<laughs> Oh, ilagay natin doon sa ano, punuan niya. Putulin natin yung kunin.
Puto.
Tara.
Tara, tara, tara.
<laughs> Uy, tika muna. Oh, may kalsada dito.
Oh, ano naman? Ito na naman.
Huwag ka man. Oy, ano may ang Google Map mo?
Kasalanan ng Google Map.
Ay, iwan ko sa'yo.
Kasalanan ng Google Map. Hindi ko kasalanan yan.
Oh. Sus. Please, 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 please. <laughs> Baka mabutan tayo. Eh, lubagi, lubagi.
Matigas man.
Tigas mo dali kaya. Mas ano kayo mahuli tayo ni Brady ba? Bilisan mo ga, kunti.
Matigas man.
Ah, oh, yan. <laughs> Kunin mo yung sako. Yan.
Sige, sige, sige. Bilisan mo.
<laughs> Ilagay natin to. <laughs> Oh, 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 yan.
Sige, okay na yan.
<laughs> Lagay mo yung sako.
Bilisan, bilisan mo. Huli tayo dito. <laughs> Bilisan mo, mahuli tayo ni Brady. Bilisan mo.
Adi lang. Ganit, ganito ba yun?
Okay, ba bahala na. Ipasok mo lang. Oh, tara, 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 tara.
Okay na yan, okay na yan.
Saan ba natin ito lutuin?
May usok.
Oh, tara. Sugba na natin to.
Baka may...
Brad, sige na, Brad. <laughs> Ilagay mo dito sa sako. Please.
Di pa luto yung iba.
Ay, ito mo ay giluto na yan, gi. <laughs>
Tara, tara, tara.
Brad! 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 Nandito na kami, Brad!
O ano man?
May tuba ka dyan! May saging kami dala, oh!
Oo, meron.
Pulutan natin ba, saging?
Saging.
Tigisa tayo, tigisa tayo.
Oh!
O, tas, saan ba kayo nanggaling ng saging na wala mo kayo saging doon?
Bumili kami sa bayan! Bumili kami sa bayan!
May pera man kami, binili namin doon.
May pira kami doon. Kaya nga pumunta kami dito.
Kaya nga eh, nagtaka ako bakit may saging kayo. Eh, puro man yung...
Bumili, oh, huwag ka nang magtanong.
Doon.
Basta may saging kami dala para pulutan natin.
Oh, ito na yung tuba. Sige, mag-inuman kayo dyan.
Oh, sige!
Tika muna, may titingnan muna ako doon.
<laughs> Oh! Saan makapunta?
Saan ka?
Babalik lang ako, may titingnan na ako.
Oh, sige, sige!
Yo, baka man, nandun yung isang kaibigan natin. Dadalhin kayo sa marami may tuba.
Bilisan mo ha, kaya baka maubos namin to.
Oh, sige, mag... Diyan ka lang kayo.
<laughs> Sarap nito, Bright.
May saging pa.
Mm.
Buang talaga itong mga dalawang kaibigan ko. Saan kaya sila nagkasaging na puro man dun niyog yung sa kanilang bahay? Tingnan ko yung saging ko dito. May mahinala ko ba? Ninakaw yung saging ko. Matingnan nga. Oh, bumalik man sa dati. May bunga naman yun. Talaga sila yung kumuha. Ngayon kayo. Maghintay kayo dyan.
Ako man, tagay mo na yan ah. Ah, lasing naman ako eh. Oh, nasaan kaya si Brady? Ah, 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 sila pa naman itong saging.
Tagal-tagal eh. Tagal-tagal tayo na lang mag-ubos nito.
Ah, kayo pala nagnakaw na nga.
Ay!
Mga buwang kayo.
Teka lang, teka lang.
Bakit?
Teka lang. Teka lang, teka lang.
Oh, asan man punta mo?
Bakit?
May kukunin lang ako.
Ala, buang.
Oh, bakit mo dinala yan?
Amin to eh.
Ah, ibalik nyo yan.
Amin to. Hindi ito sa'yo.
Ibalik.